Okay, uh, ako po si Orion Perez Dumdum, dati akong O F W sa Singapore, kaya iniidolo ko po itong si um, Lee Kuan Yew. At uh, uunahin ko po na meron akong quote galing po sa kanya at susubukan kong gayahin ang kanyang boses. <laughs> The Philippines press enjoyed all the freedoms, but they failed the Filipino people. A wildly partisan press helped Filipino politicians to flood the marketplace of ideas with junk and confused and befuddled the people so that they could not, they could not see what their vital interests were in a developing country. Malinaw po ang kondemnasyon na ginawa ni Lee Kuan Yew sa press ng Pilipinas. Ito po yung press na sinatawag natin ngayon, mainstream media. Marami po talaga ang mga pagkukulang sa mainstream media dahil paminsan ay meron talagang bias. Ang bias na ito ay lumalabas dahil paminsan hindi naiim-, hindi naiimbita ang iilang mga eksperto na may kakaibang sinasabi sa kan-, sa, sa mga paborito nila. Pero ako rin po ay actually sa totoo lang ay hindi sumasang-ayon talaga dito sa proposisyon na kinakailangang ipagsabong ang dalawa dahil madalas nangyayari na may mga taong galing sa mainstream media ay meron ding social media presence. Sila rin ay actually med-, social media influencers. Merong iilan na galing sa social media na later on ay naging tinatawag nating mainstream media anchor, katulad ng isa nating kaibigan na si Richard Heydarian. Alam kong ayaw niyan yung sabihin yung mga pangalan, pero katotohanan po ito at wala po akong sinasabing masama, di ba? So, kumbaga, where do we draw the line? Right now, ako po, so, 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 so-called social media person, and nandito tayo ngayon sa mainstream media. So, ganun. Meron akong mga dating nasulat na na-feature ng the late Carmen Pedrosa sa kanyang Philstar uh, column. So, naging, naging mainstream media po yung ilang mga sinasabi ko. So, yun lang po. Maraming salamat po.
Bago natin pakinggan si Lee Kuan Yew, alamin muna natin kung sino siya. Konteksto. Si Lee Kuan Yew, collaborationist ng panahon ng Hapon. Pagkatapos noon, nag-install ng personal dictatorship sa Singapore. Pagkatapos noon, nag-install ng party autocracy, dictatorship din sa Singapore. Ang unang ginawa niya nung maging diktador, ay pakulong ang lahat ng kalaban. So, yun lang. Yun namang nagpupunta sa ma- ma- mainstream media na galing sa uh, sa ano sa social media, dadaan lahat yan sa proseso, sa sistema, sa pag-uusig.
Marami pong salamat. Sunod naman ay si Ginoong Orion Perez Dumdum.
Okay, fake news po yung sinasabi na ano na diktador daw si Lee Kuan Yew dahil ang meron po sa Singapore ay hindi dictatorship kundi parliamentary form of government. Ang P A P po ay pwedeng matalo kung hindi sila magaling. Pwedeng pwede silang matalo. Dati nga hindi naman sila hindi naman sila yung ano eh, yung nasa poder dati, Labor Front yun eh. So, essentially, mali po yung pagka-characterize na masama kay Lee Kuan Yew. Let's look at the results. Maganda po ang nagawa niya. Kaya, bakit ba natin hindi pakikinggan ang mga sinasabi niya? Totoo naman eh. Back then, masyado nating hindi, kumbaga yung, yung mainstream media, kumukontra sa ilang mga reforma katulad ng charter change, constitutional reform. For the longest time, laging pinapamukhang masama ang mga reformang kinakailangan ng Pilipinas. Bakit, bakit ba ganun? Ayusin sana natin to, pero hindi mangyayari to kung masyadong biased ang mainstream media. Di ba? Kaya ako, bilang isang reform advocate, I needed to use social media kasi hindi ako nabibigyan ng, ng panahon na makapagsalita sa mainstream media. Ganun lang po. Thank you.
Alam mo, yung, yung, yung Singapore, hindi mo mabubura yung istorya ni Lee Kuan Yew at ng Singapore. At kung ang Singapore naman ay maayos ngayon, kung maayos ngayon, eh hindi dahilan yan ah, para burahin mo yung nakawal, na, nakaraan ng Singapore at ni Lee Kuan Yew. Istorya yan, tumatakbo yan. Kung meron mang dapat uh, sabihin si, Sing- si Lee Kuan Yew at ang kanyang mga alipores ngayon tungkol sa Singapore, huwag dito.
Ginoong Dumdum?
Well, ito po yung mga sinasabi nating fake news, yung junk na ginagamit ng uh, mga ibang tao sa loob ng mainstream media sa Pilipinas na sinasabing to confuse and befuddle the people so that they do not know what their vital interests were in the developing country. Ang mga kinakailangan po natin sa Pilipinas ay maraming bagay na ayaw naman ng mga ibang katulad ni Sir Vergel na ang gusto kasi talaga niya ay yung so-called uh, rambunctious democracy yata. Pero ang kailangan, for example, in Singapore, disiplina, ta- maayo, maayos na ekonomiya, yun yung mga mas importante, di ba? Vital interests in a developing nation.